Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa cremation ng mga patay? Hindi ba mabubuhay muli ang mga Kristiyano? Sa pagdaan ng panahon, maraming tanong ang lumitaw tungkol sa mga kaugalian at tradisyon na may kinalaman sa mga patay. Isa sa mga pinakapinag-uusapan ngayon ay ang tanong tungkol sa cremation o pagsunog ng mga labi ng mga namatay. Marami ang nagtataka, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Kung ang isang Kristiyano ay na-cremate, maaapektuhan ba nito ang kanyang muling pagkabuhay sa pagdating ni Kristo? Ang pagkakaroon ng malinaw na pananaw hinggil dito ay mahalaga, lalo na para sa mga taong may malalim na pananampalataya kay Kristo. Ang tanong tungkol sa cremation ay hindi lamang isyu ng praktikalidad o tradisyon, kundi may kaugnayan din sa espiritualidad at pananampalataya sa Diyos. Maraming Kristiyano ang nagnanais na maunawaan kung ang pagsunog sa mga labi ng namatay ay naaayon ba sa kalooban ng Diyos o kung ito ba ay salungat sa mga itinuturo ng Biblia. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ng mas malalim ang tungkol sa cremation, ang mga halimbawa mula sa Biblia, at kung paano ito naugnay sa muling pagkabuhay ng mga patay. Tatalakayin din natin kung paano dapat tingnan ng mga Kristiyano ang usaping ito, batay sa kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Parte 1, ang paglilibing sa Lumang Tipan. Isa sa mga pinakaunang tradisyon sa Biblia na may kaugnayan sa mga patay ay ang paglilibing. Sa mga pahina ng Lumang Tipan, makikita natin na ang paglilibing sa lupa ay karaniwang ginagawa ng mga Hudyo at mga tao ng Diyos. Ang paglilibing ay isang simbolo ng pagpaparangal sa katawan ng namatay at isang paraan ng pagbibigay galang sa kanilang buhay. Isa sa mga unang halimbawa nito ay si Abraham, ang tinaguriang ama ng pananampalataya. Nang mamatay ang kanyang asawa na si Sarah, siya ay inilibing ni Abraham sa isang libingan na kanyang binili sa lugar ng Hebron. Sa Genesis 23:19, mababasa natin, pagkatapos, inilibing ni Abraham si Sarah sa yungib ng parang sa Macpela, sa tapat ng Mamre, na siyang Hebron, sa lupain ng Kanaan. Makikita dito na ang libingan ay isinasaalang-alang bilang isang sagradong lugar, at ang paglilibing ay isang mahalagang bahagi ng ritual. Sa ibang bahagi ng Lumang Tipan, mababasa rin natin ang tungkol sa mga hari ng Israel na inilibing matapos ang kanilang pagkamatay.
Ang mga bangkay ng mga haring ito ay inilibing sa mga libingan ng kanilang mga ninuno, tulad ng nakasaad sa 2 Hari 21:18, kung saan inilibing si Haring Manases sa hardin ng kanyang palasyo. Ang libingan ay nagiging isang tanda ng pagpaparangal at pag-alala sa mga namatay. Ngunit habang ang paglilibing ay karaniwang kaugalian sa panahon ng Biblia, hindi nito kinakailangang ipahiwatig na ito lamang ang tanging paraan ng pag-aasikaso sa mga labi ng patay. Kaya't mahalagang maunawaan na ang Biblia ay hindi nagbibigay ng eksklusibong kautusan hinggil sa paraan ng paglilibing. Parte 2, ang cremation at ang mga halimbawa nito sa Biblia. Ang cremation o pagsunog ng mga labi ay hindi isang malimit na kaugalian sa mga tauhan ng Biblia, ngunit may ilang mga halimbawa nito na matatagpuan sa mga pahina ng kasulatan. Karaniwang naugnay ang pagsunog ng mga katawan sa mga pagpaparusa at hatol ng Diyos, ngunit may mga sitwasyon ding hindi ito itinuturing na kasalanan. Sa Josue 7 oras 25 minuto, isang halimbawa ng pagsunog ng katawan ay makikita sa kwento ni Achan. Si Achan at ang kanyang pamilya ay pinarusahan at sinunog dahil sa kanilang kasalanan ng pagnanakaw at pagsuway sa Diyos. Ang kanilang kasalanan ay nagdulot ng sumpa sa buong Israel, at ang kanilang pagsunog ay isang simbolo ng paglilinis ng bayan mula sa kanilang kasalanan. Sa Amos 2:1, may isa pang pagbanggit ng pagsunog ng mga buto ng hari ng Edom. Ito ay itinuturing na isang kasalanan laban sa Moab dahil sa kanilang paglapastangan sa mga patay. Dito, makikita natin na ang pagsunog sa mga labi ay naugnay sa kawalan ng respeto at paglabag sa mga sagradong kaugalian ng paglilibing. Ngunit, habang ang pagsunog sa Biblia ay karaniwang naugnay sa mga hatol at parusa, hindi nito ipinagbabawal ang cremation bilang isang kasalanan. Walang tahasang utos na nagbabawal sa pagsunog ng mga labi ng mga patay, kaya't hindi natin maaaring sabihing ang cremation ay itinuturing na mali sa bawat pagkakataon. Parte 3, ang katawan at kaluluwa sa pananaw ng Biblia. Sa Kristyanismo, ang katawan ng tao ay itinuturing na isang templo ng Espiritu Santo. Sa 1 Korinto 6 oras 19 minuto, sinabi ni Pablo, "Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo?" Ang katawan, bagaman mortal, ay mahalaga at banal sa mata ng Diyos. Dahil dito, may malaking pagpapahalaga ang mga Kristiyano sa kanilang pisikal na katawan, kahit na ito'y mamatay. Subalit, ang pagkamatay ng katawan ay hindi nangangahulugang nagtatapos ang ating pag-iral. Sa katunayan, isa sa mga pinakapangunahing doktrina ng pananampalatayang Kristiyano ay ang muling pagkabuhay ng mga patay.
Ang mga katawan na nilikha mula sa alabok ay muling bubuhayin ng Diyos sa huling araw. Sa 1 Korinto 15 oras 42 minuto negatibo, 44, ipinaliwanag ni Pablo ang katotohanan ng muling pagkabuhay, ang katawan na inilibing ay nasisira, ngunit ito'y muling mabubuhay na walang pagkasira. Ipinapakita dito na ang katawan ng tao, kahit na mabulok o masira, ay muling bubuhayin ng Diyos sa bagong anyo. Isa sa mga alalahanin ng ilang mga Kristiyano ay kung ang cremation ay makakaapekto sa kanilang muling pagkabuhay. Kung ang katawan ay nasunog at naging abo, paano ito bubuhayin ng Diyos? Ngunit dito mahalagang maunawaan na ang Diyos ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ang Diyos na lumikha ng tao mula sa alabok ay tiyak na may kakayahang buhayin muli ang katawan ng sinuman, anuman ang naging kalagayan nito pagkatapos ng kamatayan. Parte 4. Ang takot at pag-aalala ng mga Kristiyano tungkol sa cremation. Para sa maraming Kristiyano, ang tanong ng cremation ay hindi lamang isang isyu ng praktikalidad, kundi ng pananampalataya. Marami ang natatakot na kung sila ay na-cremate, hindi na sila mabubuhay muli sa pagdating ni Kristo. Ang takot na ito ay makatuwiran, lalo na para sa mga taong may malalim na pananampalataya sa muling pagkabuhay ng katawan. Subalit, ang kapangyarihan ng Diyos na magbigay buhay muli ay hindi limitado sa kung paano inalagaan ang katawan pagkatapos ng kamatayan. Ang muling pagkabuhay ay isang himala ng Diyos, at hindi ito nakasalalay sa pisikal na estado ng katawan. Sa Mateo 10 oras 28 minuto, sinabi ni Jesus, "Huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan, ngunit hindi makapapatay ng kaluluwa." Ipinapakita dito na ang mahalaga sa mata ng Diyos ay ang ating kaluluwa, hindi lamang ang ating pisikal na katawan. Kung ang katawan ay nasunog, nabalot sa lupa, o mabulok sa alikabok, ang Diyos ay makapangyarihan upang buhayin muli ang mga patay. Ang muling pagkabuhay ng katawan ay hindi tungkol sa pisikal na anyo o kalagayan, kundi tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na magbigay ng buhay na walang hanggan. Parte 5. Ano ang itinuturo ng mga sinaunang Kristiyano tungkol sa cremation? Ang mga sinaunang Kristiyano, tulad ng mga Hudyo, ay karaniwang naglilibing ng kanilang mga patay. Sa mga unang siglo ng Kristiyanismo, ang libingan ay itinuturing na isang sagradong lugar at ang mga labi ng mga martir ay pinagpapala at pinararangalan. Subalit, habang ang libingan ay mahalaga sa mga Kristiyano, wala namang tahasang pagbabawal laban sa cremation. Ang mga naunang Kristiyano ay nakatuon hindi lamang sa paraan ng paglilibing, kundi sa pag-asa ng muling pagkabuhay.
Para sa kanila, ang pinakamahalaga ay ang tiwala sa Diyos na siya ang magbibigay ng bagong buhay sa mga patay. Sa mga unang siglo ng simbahan, walang malinaw na kautusan laban sa cremation, at ang pangunahing focus ng mga Kristiyano ay ang kanilang pananampalataya kay Kristo na magbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Parte 6, Muling Pagkabuhay at ang Kapangyarihan ng Diyos. Ang isa sa pinakamahalagang doktrina ng Kristyanismo ay ang muling pagkabuhay ng mga patay. Sa 1 Tesalonika 4 oras 16 na minuto, sinabi ni Pablo, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit, kasabay ng sigaw ng arkanghel at tunog ng trompeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay. Ang muling pagkabuhay ay ang pinakamahalagang pag-asa ng mga Kristiyano. Hindi ito nakadepende sa estado ng katawan ng isang tao matapos ang kamatayan. Ipinangako ng Diyos na siya ay babalik upang buhayin muli ang mga mananampalataya, at ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggan. Kung kaya niyang lumikha ng tao mula sa alabok, tiyak na kaya rin niyang buhayin muli ang mga nakremate. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado sa kung paano naalagaan ang katawan ng isang tao. Ang muling pagkabuhay ay hindi isang proseso na nakadepende sa estado ng ating mga labi, kundi isang himala ng Diyos na nagbibigay ng bagong buhay. Ito ang pag-asa ng bawat Kristiyano, na anuman ang mangyari sa kanilang katawan, sila ay muling bubuhayin sa bagong buhay kasama ang Diyos. Parte 7, Pagiging bukas ng puso sa mga desisyon ng iba. Habang marami ang pipiliin ang tradisyonal na paglilibing dahil sa mga relihiyosong tradisyon at kultural na kaugalian, mahalagang tandaan na walang malinaw na utos ang Biblia na nagbabawal sa cremation. Ang desisyon ukol dito ay maaaring magmula sa personal na paniniwala at kultural na konteksto. Maraming mga Kristiyano sa buong mundo ang nagpipili ng cremation dahil sa iba't ibang praktikal na dahilan, tulad ng kakulangan ng lupa para sa mga libingan o mga kadahilanang pinansyal. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalagang tandaan na hindi ang paraan ng paglilibing ang nagpapasya sa kaligtasan ng isang tao, kundi ang kanyang relasyon kay Kristo. Bilang mga Kristiyano, dapat nating alalahanin na higit na mahalaga ang kalagayan ng ating puso at pananampalataya sa Diyos kaysa sa paraan ng paglilibing o cremation. Ang ating pagtitiwala ay dapat na nakasalalay sa kapangyarihan ng Diyos, na kayang magbigay ng bagong buhay sa mga patay, anuman ang nangyari sa kanilang katawan pagkatapos ng kamatayan. Konklusyon, ang kapangyarihan ng Diyos sa pagkamatay at pagkabuhay muli. Sa kabuuan, walang direktang pagbabawal ang Biblia tungkol sa cremation. Ang mga Kristiyano ay may kalayaang pumili kung paano nila asikasuhin ang kanilang mga labi o ang labi ng kanilang mga mahal sa buhay matapos ang kamatayan. Ang mahalaga ay ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, na may kapangyarihang buhayin muli ang mga patay sa araw ng muling pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay ay isang himala na hindi nakadepende sa pisikal na kalagayan ng katawan.
Ang Diyos, na may kapangyarihan sa lahat ng bagay, ay kayang bumuhay mula sa alabok, at kayang magbigay ng bagong buhay kahit sa mga katawan na nakremate. Kaya't bilang mga Kristiyano, dapat tayong manatiling tiwala at umaasa sa mga pangako ng Diyos, na tayo ay mabubuhay muli sa kanyang kaluwalhatian.